Sabi ng pulis, ba't ang daming motor? Eh, natural, wala namang paradahan sa gilid eh. Puro na, ano, puro na mga nagtitinda. Ay! Ayun. Tingnan nyo naman guys. Kung gaano kasikip dito. Ah. Ano nangyari doon?
Nagbebenta kasi ako kagabi. Nauna pa yung paglaglag dun sa pag-ano ko ng damo. Dapat kukunin ko na siya. Nauna yung paglaglag ng damo.
Kasi
Kabayan, ah, ah, tayo sa mura.
nasa gitna na sila.
Meron po tayo mga plastic ring. May mga presyo dito, mga plastic po ng tasa.
Tingnan nyo naman guys, kung gaano kasikip yan.
Dito po sa may pila po.
Ito, isandaan tayo po.
Pili na, pili na, tuloy-tuloy.
Halos wala na madaanan yung tao.
Aba,
Dati sa gilid lang sila, sa gitna wala yan. Walang naka ano dyan sa gitna. Gilid na, hanggang gilid lang sila. Ayun, putik na yan. Gilid, gilid, gitna, gilid. Kaya wala na madaanan.
Na parang walang garo. Kung nakabuka na ang iyong sapatos, di mo na kailangan pumunta.
Ayun, kung gaano kasikip yan. Sikip pa more. Tayo.
Bisa may
For today's video guys. For today's video, nasa ano tayo? Ah, Quiapo. Naggagala tayo sa club, Quiapo ngayon. Nag-window window shopping while motoring. Hmm. Window shopping while riding motorcycle.
For today's video natin guys. Window shopping. Daming barya ni Kuya. Ayun, tig sampu. Sa bangko galing. Daming fruits. Ang mura lang mga fruits dito.
Amen.
Amin it is. Sikip. Amin it is. Oh, ah. Well, hindi nagpabayad? Ano raw ang sabi? Ano, ano, ano raw ang sira?
Walay na. Wala. Sabi mo.
Ah.
Basta magana siya. Period. Number.
Last niya na yan. <laughs> Baka inayos niya yun kasi inisip yun, puta, pabalik-balik na.
Correct.
Ginawa na yung best niya dyan.
Puro naman.
Pangatlong balik na sa kanya yan.
Dahil akala ko sa kanya. Yung sa kanila pagsabi mo, ano po? Ano ako ba?
Ang bango nung tuyo na pusit.
Mabango lang siya, pero makunat naman niya.
Oo naman, makunat yun.
Gamitin mo. Sabi ko kaya, nalala, masarap ba yun?
Nakabili na ako niyan dati. Kunat. Mas okay, okay yan kung medyo tosta-tosta siya. Kasi nabili ko dati, kunat eh.
Sarap talaga niya. Masarap talaga pala.
Pag nakauwi ako, bibili ako ng maraming palad.
Ulol.
Palad. Ang sarap nun yun, lalo pag medyo malutong. Oh, sarap.
Maghanap tayo ng... Kunin mo yung face mask sa ano, box. Face mask tayo sa ilong. Okay, dito na tayo sa Ayala Bridge. For today's video, guys. Naman, guys, yung mga magigiting na enforcer yan. Mga loyal yan. Walang pakiusap, pakiusap yan. Pag nahuli ka, ticket diretso yan mga yan. Wala nang pakiusap, pakiusap. Oo, oh, may isa. So yan dapat malulupit. Snappy. Yung isa snappy. Oh. Nakalusot. Nakalusot kami doon, guys. Yeah. And now, we're going to Alabang na. Punta kami ng Alabang. Marcelino tayo, guys. Marcelino Avenue.
Sa ano ang gago na ito? Osmeña Highway. Going to Alabang. Hindi mag-Roxas Boulevard ako. Ayos. Grabe mga truck dito. Kaya, kaya ano kasi talaga ito ng mga truck dito guys. Marcelino. Tapos ng Osmeña. Siyang bumusina, di ako. Siyang bumusina, hindi ako. Siyang bumusina, hindi ako. Kaya pabiling pandesal. Ito, ito lang, pinapatubo ko lang yan. Pinapatubo, pinapaano. Pinapalasa. Pwede na lutuin yan. Oo. Hindi. Tag dalawang piso lang. Ano yun? Tawag nito. Hindi. Flavor yun. Flavor. Hmm. Yung mga itim-itim. Flavor kasi. Kaya yan ang nagpapasarap yan. Pag-ibig ko'y para sa'yo. Kailanman. Pa mo akin.
Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang nasa puso ko. Marcelino pa rin tayo, guys. Marcelino. Tapos natin, ano, Quirino Avenue. Tapos Osmeña Highway. Dire-diretso na yung Alabang. Ay, iba rin. Iba din si Kuya, ayaw tumabi. Relax na relax. Relax na relax si Kuya habang nag-padjak. Nasa main road pa. Walang pakialam na sa kasunuran yan. Basta padjak lang siya ng padjak. <laughs> Sabi niya, bahala kayo dyan, basta ako. Diretso lang ako. Focus lang. <laughs> Focus. Focus lang siya, guys. Quirino Avenue.
Gagawa yata ng ano dyan, oh. Underpass. Gagawa yata ng underpass dyan. Pag ano. Dapat ganun lagyan nila, no? Underpass, you know. Siguro maghuhukay sila dyan. Lagyan. Para yung mga galing Skyway, hindi na doon na sa ilalim na pag ano. Oo. Tunnel ba? Parang tunnel. Ayan. Tagos dito. Parang tunnel. Ala. <laughs> Kuya guys. <laughs> May exit. <laughs> Ang exit ni Kuya. <laughs> Kasalanan ni Waze yun eh.